13 anyos na batang lalaki patay matapos hindi makalabas sa nasusunog na bahay sa Cebu City. Isang 47 anyos naman na lalaki inaresto matapos pagbabatuhin ang fire truck ng rumispondeng bumbero. May pag-uulat dyan ang Bombo Radyo Cebu.
Patay ang isang 13 anyos na bata dahil na-trap sa pamamahay nito habang nilalamon ng sunog sa Sitio Lower Galilee sa Barangay Duljo Fatima sa Cebu City bandang alas 3:20 ng umaga noong araw ng Linggo, Enero 5, 2025. Kinilala ang biktima na si Renchford Ray Abala Kahan, isang adopted child ng isang ginang na nagngangalang Marites Ibanez, kung saan din nagsimula ang sunog na sumiklab. Sinabi ni Ibanez na nagsimula ang apoy sa unang palapag ng kanyang bahay at nang nagising sila ay napakalaki na ng apoy. Kung kaya't mabilis na lumikas ang kanyang pamilya sa pamamagitan ng pagtalon mula sa ikalawang palapag ng kanilang bahay. Gayunpaman, na-trap ang biktima sa loob ng bahay dahil sa malaking apoy na naging dahilan sa kanyang pagkamatay. Sa kabilang banda naman, naaresto ang isang 47 anyos na lalaki matapos pagbabatuhin ang fire truck ng Barangay Mambaling Disaster and Fire Brigade dahil umano hindi naunang iligtas ang kanyang bahay habang nangyayari ang sunog. Namatyagang lasing ang nasabing lalaki na kinilalang si Rafael Villaver at residente din ng nasabing lugar at isa sa mga 10 kalalakihan na galit na galit sa mga rumisponding bumbero dahil hindi pinagbigyan ang kahilingang unahing isalba ang kanilang mga kabahayan. Mahaharap sa patong-patong na kaso ang suspek habang naitala naman ng Cebu City Fire Office sa pamamagitan ng eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Cebu kay Senior Fire Officer 2 Wendell Villanueva, ang tagapagsalita nito, na aabot ang danyo sa 900,000 pesos sa nasabing sunog na nagiba sa kabuuang 25 kabahayan na tinitirhan ng 30 pamilya o 120 na mga individual. Sa ngayon ay inaalam pa ng mga bumbero ang sanhi ng nasabing sunog.
So again, as of the moment, our arson investigators are still conducting in-depth investigation as regards the cause of the fire. Tinitignan nila lahat ng mga anggulo. It might be sa kuryente or sabi daw, nag-brownout daw nung mga panahong yon, and all the possible causes, no, of fire. So, kailangan natin makuha natin yung mga statement ng mga possible witnesses at saka paano yun na namatay yung bata.
Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!